Inyong lahat. Marhay na hapon, Bicolandia! Halina't tuklasin ang mayamang kultura at ganda ng anim na probinsya ng Bicolandia. Mana mga tugang, mag-iristoryahan kita, asin magugma kaiba ang buong Kabikulan. Ini an Magayon na Kabikulan.
Your Spotify playlist just got more exciting and inspiring because the I N C Original Music is now on Spotify. Search up I N C Original Music and discover songs about our faith and love, songs for our family and friends, songs full of hope, songs that keep us going. Add 'em all up to your favorite Spotify playlist. You can explore uplifting I N C Original Music in a variety of styles and genres. Share your I N C Original Music playlist to your friends. It's now even easier to share our faith and much easier to uplift ourselves and others through Christian music. I N C Original Music, now available on Spotify.
Magandang hapon po sa inyong lahat at kayo po ay nakikinig sa I N C Radio Magayon na Kabikulan. Kamo po nakatutok ngunyan sa uh, Bicol Region. Ayan, nag-Bicol na talaga ako. Siyempre ako po ang makakasama nyo ngayong hapon. Ako po ang tugang na Cherry Abad. And, and hi sa ating mga nasa YouTube live chat. Ayan, kitang-kita ko kayo mamaya. Babasahin ko po yung mga nag-comment. Ayan, patunayan nga natin muna. <laughs> Ayan, ayan, tingnan natin talaga kung nakikinig na mabuti ang ating mga kasama ngayon, di ba? Na nanonood. Ayan. Ano nga yung pangalan ko? Pakisulat. <laughs> Ayan. Hindi, hindi. Hello po sa inyo dyan, sa lahat ng nakatutok. Ayan, keep on commenting and sharing po ng uh, ating programa ngayon, ng link natin ngayon sa ating mga kasama. Ayan, mamaya tingnan nyo, ma- uh, marami na tayong magkakasama dito sa ating programa ngayon. Batiin ko lahat ano ng nakatutok sa atin dito sa na Bicol Region, sa pitong distrito. Yes, batiin ko lang ang, ang walang sawang sumusuporta sa lahat ng mga programa ng Iglesia ni Cristo. Ano po, ang kapatid na Eduardo Manalo at at uh, batiin ko rin ang kapatid na Angela Eranio Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. At syempre ang aming executive producer, hello, hello po Kamar. At syempre, good afternoon po sa aming tagapangasiwa ang kapatid na Misael T. Dunga Junior, ang aming pangalawang tagapangasiwa, ang kapatid na Raul Piat. At syempre ang aming K S K P, ang kapatid na Jessie Abad, na talagang kitang-kita na nagko-comment na sa ating YouTube live chat, at ang kanyang may bahay at sa aking buong pamilya, alam mo, lagi yan nakatutok uh, tuwing Sabado. At syempre hindi lang ako ang makakasama nyo ngayong hapon, kundi ang iba't ibang distrito na mga anchors po dito. Ayan, kasama ang, ang papakita namin sa inyo at siguradong matatakam kayo, alaman, alamin natin yan mamaya. Kasi yan ay luto mula sa distrito ng Sorsogon. Yes! Hello Ate Alea, magandang hapon sa iyo.
Hello po, Ate Chair. Good afternoon po sa inyo. At excited na nga po akong makita yung lulutuin po ng distrito ng Sorsogon. Kasi first time ko po siyang marinig. And hindi pa po nakakarating sa Sorsogon. So malalaman ko po ang isa sa delicacy nila. So excited na po talaga akong makita to.
Yes, Ate Alea. At syempre, uh, tatakimi, tatakamin muna natin sila kasi mamaya pa yan. Ay, Ate Alea, mag-hi tayo sa mga K S, K S K P, ano, dito, mga K S K P sa iba't ibang distrito po sa Bicol Region. Uh, hello po sa inyo, ang a-active niyan ano, na nanonood. Ate Alea, syempre, syempre yung mga ihatid natin yung ilan sa mga aktibidad na naisagawa po dito sa Bicol Region.
Ayan po, atin na pong tunghayan ang mga aktibidad na isinagawa ng iba't ibang distrito dito sa Bicol Region. Ito po ang Kapisanan in Action News.
Narito ang ating Kapisanan in Action News.
Para po sa mga aktibidad na isinagawa dito sa Bicol Region, nagsagawa ng General Assembly at District-wide Recruitment ang Christian Brotherhood International ng Sorsogon Chapter. Ang balitang ito ay ihahatid sa atin ng kapatid na Jomilyn Dador.
Napuno ng ngiti at kasiyahan ang gusaling sambahan ng lokal ng Bacon dito sa Distrito Eklesiastiko ng Sorsogon, kung saan isinagawa ang General Assembly and District-wide Recruitment and Registration ng Christian Brotherhood International o C B I Sorsogon City Chapter. Sa pangunguna ng mga C B I officers, nagkakilakilala ang mga estudyanteng kaanib sa Iglesia ni Cristo sa mga paaralan sa Sorsogon City. Layunin ng C B I na masinop at magabayan ang mga kapatid hindi lamang sa kanilang kapakanang espiritual, kundi maging sa kanilang pag-aaral at pakikipagsalamuha sa kanilang kapwa upang magkaroon ng magandang kinabukasan.
Mula po rito sa Sorsogon City, ako po si kapatid na Jomi Lindador para sa Kapisanan in Action News.
Para naman po sa distrito ng Masbate ay nagsagawa sila ng blood donation drive. Ang balitang ito ay ihahatid sa atin ng kapatid na Princess Jane Esparago.
Sa hangaring makapag-ambag ng tulong medikal sa mga kababayan na nangangailangan ng dugo, aktibong nilahukan ng mga kapatid dito sa distrito ng Masbate ang isang blood donation dito ngayon sa Masbate Social Center. Bago magbigay ng dugo, dumaan muna sa examen at screening ang mga kapatid upang matiyak na qualified silang maging blood donor. Sa pangunguna ni kapatid na Neptali Panes, tagapangasiwa ng distrito, marami ang nakipagkaisa sa socio-civic activity na ito. Layunin ng aktibidad na makatulong sa mga kababayan natin na may karamdaman na nangangailangan ng dugo. Kaya naman ikinagalak ng mga kapatid na sa kanilang pakikipagkaisa sa aktibidad na ipinagtibay ng pamamahala ng iglesia, patuloy silang makatulong sa kanilang kapwa. Mula po sa distrito ng Masbate, ako po si kapatid na Princess Jean Esparago para sa Kapisanan in Action.
At ayun po ang mga aktibidad na naisagawa ngayong linggo dito sa Bicol Region. Ako po ang kapatid na Alea De Jesus para sa Kapisanan in Action News.
Inyong natunghayan ang Kapisanan in Action News.
Yes, thank you so much sa ating mga ate dyan na naghatid ng ilan sa mga aktibidad po dito sa uh, ating distrito. Kaya sa mga uh, nanonood namin uh, ngayon sa Bicol, ano, baka nandun kayo sa aktibidad na isinagawa. Congratulations po sa inyong mga distrito. At salamat Ate Alea sa paghatid po ng ilan sa mga aktibidad po dito sa ating distrito. Ayan, batiin ko lang yung ating mga nasa live chat. Uh, nabasa ko galing sa Camarines Norte ka, sa galing kay kapatid na Butch uh, Pernel Torazo. Hello po, magandang hapon po sa inyo dyan sa Camarines Norte. At andyan kasama din natin ang mga taga-distrito ng uh, Albay. Hello daw po sa kanilang tagapangasiwa, ang kapatid na Eric Saratan. Yan po ay mula sa kapatid na Mary Joyce Baldovino. Mula dyan sa lokal ng Malboga, ang dami talagang mga taga-Albay dito. At syempre, ang kapatid na Roxanne ng Masbate at kapatid na Lady Lace ng Camarines Norte. Hello po sa inyo dyan. At syempre, kina Ate Lovely dyan sa Iriga City. Ah, Camarines Sur. Syempre, pagpapatuloy na natin ang syempre from aktibidad. Ito naman, uh, ibahagi naman natin ngayon uh, para matulungan ng ating mga kababayan sa ilan sa mga public service o panawagan po dito po uh, sa mga kaganapan po dito sa Bicol Region. Makakasama natin ang kapatid na Marian Manalili mula po dyan sa distrito ng Albay.
Maraming salamat po, Ate Cherry. Um, para naman po sa mga public service advisory sa Bicol Region, narito po ang ilang scheduled power interruption sa ilang bahagi ng Legazpi, Sorsogon, Camarines Sur at Catanduanes. Unahin na po natin ang ilang bahagi ng Legazpi na naapektuhan ng dalawang araw na brownout simula po kahapon, March twenty to March twenty-one. Dahil din po dyan ay nagkaroon ng water in San Joaquin, Pawa, Bunga, Tamaoyan, Mabinit, Mana, Matanag, Buyuan, Taytay at Bigaa. May power interruption advisory po mula sa
Yes, balikan natin si Ate Marian mamaya.
oras po mawawalan ng kuryente sa ilang
Ate Marian, balikan ka namin mamaya. Alam mo talaga dito sa Bicol Region, kapag uh, mainit ang panahon, mahangin din. Kaya balikan natin yan, di ba, Ate Alea? Balikan natin si Ate Marian para hanap, hanap lang siya ng medyo uh, maganda-gandang signal at uh, yung hangin siguro.
Opo, Ate Cherry.
Ano po? Hello daw po, happy viewing po sa mga kapatid mula po sa Santo Domingo Extension, Distrito po ng Sorsogon. Hello po sa inyo dyan. At speaking <laughs> ng Sorsogon nga po, syempre, di ba? Ang ihahatid namin sa inyo ay pagkain mula sa Sorsogon. Talagang excited naman ako malaman kung paano ito ginawa. Pero bago yan, Ate Alea, ano, Ate Lovely at Ate Marian, yung mga kasama namin dito, ay magpapakilala muna po ang ating himpilan.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan.
Isa sa mga kinikilalang influencer sa larangan ng fitness na mayroong daan-daang libong followers. Nagmamay-ari ng ilang branches ng gym at ginagamit ang kanyang resources para aktibong ipamahagi ang kanyang pananampalataya. Bakit ganito na lamang ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ng Iglesia ni Cristo? Kilalanin ang soon-to-be groom mula sa lokal ng Pinagsama, Distrito ng Metro Manila East na si kapatid na Orlando Oculam o mas kilala sa tawag na Coach Lens. At alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Ngayong Sabado, alas otso ng gabi.
Sa ating nakaraang food vlog journey, itinampok ng distrito ng Pagadian City, Zamboanga del Sur kung papaano magluto ng puto maya na masarap pang merienda. Siguradong mag-e-enjoy naman kayo sa panibagong food journey dahil itatampok naman ng Distrito Eklesiastiko ng Buug, Zamboanga del Sur kung papaano magluto ng masarap at nakakatakam na ginataang bangus sa segment na Flavors of Zamboanga. Puntahan din natin ang lokal ng Polanco sa distrito ng Zamboanga del Norte sa segment na Local Profile. Kaya huwag ninyong palalampasin sa darating na Sabado, March twenty-two, twenty twenty-five sa ganap na alas siyete ng gabi, dito lamang sa Kumida Zamboanga Season two.
Yes po, muling nagbabalik ang Magayon na Kab- Kabikulan. Dito lang yan sa Bicol Region. Ayan, hi, mag-hi lang ako sa K S K P ng Distrito ng Albay. Magandang hapon po sa inyo. And syempre, balikan natin si Ate Marian gaya ng ating ipinangako para mabigyan tayo ng mga ilang impormasyon sa mga kaganapan po sa Bicol Region. Yes, Ate Marian.
Ayan, hello po. <laughs> Pasensya na po mga kapatid. Ulitin ko lang po yung mga public service advisory po dito po sa Bicol Region. Um, dito na po tayo sa power interruption po advisory mula po sa Casureco two sa March twenty-five po, Tuesday, mula nine hanggang nine thirty A M At ang, ang affected areas po niyan ay Milaor area at Minalabac area po. Gayun din po, pitong oras din mawawala ng kuryente sa ilang bahagi ng barangay Irayong, Sulong, Antipolo, Hubo, Baliwag, Del Socorro, San Antonio, Jamorawon, and Bagolatao, Minalabac, Camarines Sur. Um, parehong araw po yan sa March twenty-five po, nine A M hanggang five P M. Sa March twenty-nine naman po, Sabado, ay may twelve hours power interruption din po mula six A M to six P M sa Donsol, Pilar, Castilla, Sorsogon, East and West, Bacon, Gubat, Barcelona, at Prieto Diaz. Sa Monday naman po, March twenty-four, twenty-four mula one thirty to three thirty P M, uh, ilang lugar naman po sa Catanduanes ang walang kuryente, kabilang po dyan ang ilang portion ng Santa Maria along National Highway and Barangay San Nicolas at Panganiban. Yan po ang ilang public service advisory po dito sa Bicol Region at paalala po, um, bago, para huwag po tayong maabala sa ating mga ginagawa, ay mag-charge po tayo lagi ng ating mga ginagamit at mag-imbak po tayo ng tubig para huwag po siya, tayo masyadong maapektuhan ng, ng mga ganitong power at water interruption.
Thank you po.
Yes, thank you so much, Ate Marian. Sabi daw ni kapatid na Farah Baldovino. Opo, Ate Marian, uh, mag-iimbak po ng tubig. Ayan, baka hindi makaligo. Ano, at sabi din na andyan din nanonood ang Kaabel Santiago mula sa Camarines Norte. Magandang hapon po. At uh, ayan, kasama din natin mula sa Guinobatan, dis, uh, Distrito ng Albay, ang Ka Francis, uh, uh, Princess Pontelo at ang, yun, ang dami. Ang dami talaga. Hello po sa inyong lahat. Hindi ko maisa-isa. Ayun. Dinadaanan na lang ng mata ko. Ayan. Pero sige nga, ah, alam ko kasi, Ate Alea, Ate Lovely, Ate Marian, itong mga, uh, mga nagko-comment dito sa ating YouTube live chat, ito talaga ay uh, every Saturday nakaabang dito sa Magayon na Kabikulan. Bago tayo, uh, bago natin ipapanood yung ating lulutuin ngayon, sige nga, sabihin nyo nga sa amin o i-comment nyo kung ano yung niluto nung nakaraang Sabado. Alam ko, may ginataang word yun eh. Ginataang, di ko alam ano bang ginataan yun. Sige nga, nababasa ko eh. Sige, hahanap ako ng sa- sagot dyan. I-comment nyo, ano yung niluto natin nung nakaraang Sabado? Ginataang, hindi ko alam. Ayan, kayo naman. Ay, <laughs> ipapakita namin sa inyo kasi alam ko nagugutom na kayo or gusto nyo nang matutunan kung paano nga gawin yung ating, ito na, hindi ito ginataan, kundi ito ay isang sisig na baluko. Tama, yes, baluko. Ito ay hindi chicken, hindi karne, kundi ito ay seafood ang alam ko, seashell. Yan, parang, sige, alamin natin ang uh, impormasyon ng ating <laughs> mga lulutuin kasi Sorsogon ang magbabahagi nito ngayon. Kaya panoorin po natin ito, mga kapatid.
Alam niyo ba na ang scientific name ng baluko o penshell ay Atrina pectinata? Na ito ay matatagpuan sa Sorsogon Bay? Na pinakamarami ang nahuhuling baluko sa mga buwan ng Oktubre hanggang Abril? Na sampung beses itong mas malaki kaysa sa tahong? Na ang kulay puti na bahagi ng baluko o adductor muscle o tinga ay ini-export? Na ang baluko ang pinakasikat na exotic seafood ng Sorsogon? Kung hindi pa, ngayon ay alam nyo na.
Hello po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa I N C Radio Magayon na Kabikulan. Alam ko po na sa mga nakaraan nating episodes ay nagutom po kayo habang pinapanood ang pagluluto ng Bicol Express with a Twist, malunggay chips, angko, kaloko, pilingat at ginataang seafood. At sa araw po na ito ay isa na namang katakam-takam na pagkain ang ihahain po namin sa inyo. At dahil kami po ay taga-distrito ng Sorsogon, ang main ingredient po dito sa aming lulutuin ay matatagpuan po sa Sorsogon Bay. Ang pangalan po nito ay katunog ng kaluko. At ito po ay isang seafood. Walang iba kundi ang baluko o penshell. At kasama ko po ngayon ang kapatid na Cecilia Ernacio, isa pong diakonesa mula sa lokal ng Sorsogon City para turuan po tayo ng pagluluto ng isang putahe ng baloko. Magandang araw po, kapatid na Cecil.
Magandang araw din, kapatid na John. Magandang araw din sa mga kapatid ng lokal ng Sorsogon, sa mga kasamahan kong diakonesa, at sa lahat, at sa mga dati kong kasamahan sa lokal po ng Tondo. At higit din po, binabati ko po ang aming destinado na si Kay Rupert Celestino.
Bago niyo po kami turuan ng lulutuin po natin sa araw na ito, tatanungin ko po muna kayo, ano po ba ang paborito niyo pong luto ng baloko?
Um, adobo sa gata na baloko.
Ah, adobo sa gata. Karaniwan po kasi talaga sa mga pagkain niluluto po dito sa Bicol Region ay mayroon pong gata. Pero sa araw po na ito, ah, ano po ba ang putahe ng baloko na ituturo niyo po sa amin?
Ang ituturo ko po sa inyo uh, ngayong araw ay baloko sisig.
Ah, baloko sisig.
Opo.
Pero karaniwan po kasi di ba ng sisig ay uh, pork, chicken, o kaya fish. Pwede rin po pala sa baloko.
Opo, pwede, pwede po. <laughs>
<laughs> Ayan. So ano po ba ang ingredients ng baloko sisig?
Ah, ang ingredients po natin ay una po, baloko, toyo, mantika, mayonnaise, itlog, paminta, oyster sauce, bawang, sibuyas na puti, siling green or siling haba, at pampalasa po.
So, simulan na po natin.
Initin po natin ang kawali at kung mainit na, lalagay na po natin ang mantika. Isusunod natin ang bawang. Susunod na po natin ang sibuyas.
Habang pinapanood ko po kayo, parang nagugutom na po ako kasi.
Ay, talaga po, talaga.
Pwede na po bang kainin yan ng ganun?
Hindi po. <laughs> Talaga pong mapaparami ang kain natin. Pag ito po yung natikman niyo. Tapos po ay susunod, susunod po natin ang paminta. Susunod natin ang toyo po. Susunod po natin ay ang sili na po.
Hindi pa rin po talaga nawawala ang sili dito po sa ating niluluto. Ano po, Ka Cecil? Talagang ang mga Bicolano ay mahilig sa maaanghang.
Susunod po natin ay oyster sauce na po. Lagyan na po natin ng haluin.
Para po sa ating mga tagapakinig at manonood, naaamoy ko na po kanina pa ang napakabangong halimuyak ng Baluko Sisig at nakakagutom na nga po. <laughs>
Pagluto na po siya, pwede na po natin ilagay yung itlog po.
Ilang pirasong itlog po ba ang kailangan po natin?
Tatlong pirasong itlog po. Panghuli po ay mayonnaise po.
At ito na po ang Baluko Sisig na niluto po ni kapatid na Cecil. Titikman na po natin. Ayun, so wala po akong masabi kundi masiramon. At yung lasa po nito ay parang ginataang uh, baloko lang din po. Pero ang kaibahan ay dahil doon sa mayonnaise na manamis-namis, hindi po nakakasawa. At meron din pong kaunting sipa nung anghang. Ay, maraming salamat po, mga kapatid na Cecil, sa pagpapaunlak niyo po na turuan kami kung paano po lutuin ang Baluko Sisig. Kaya sa mga nakikinig at nanonood po sa amin, try niyo na po ang pagluluto ng Baluko Sisig. Maraming salamat po. Ito po muli ang kapatid na Jomy Lindador para po sa I N C Radio Magayon na Kabikulan.
Yes, thank you so much, Ate Jones at kapatid na Cecilia. Yes, kapatid na Cecil, salamat po sa pag-guest po dito sa Magayon na Kabikulan at sa pagbahagi niyo po kung paano lutuin ang sisig na baloko. Parang ang sarap-sarap naman nun. Pero syempre nais kong pasalamatan na laging nakatutok sa atin, ano, kasi eto, 'di ba, nagtanong ako kanina kung ano yung niluto nung nakaraang Sabado. Ayan, ito yung mga ilang sumagot. Si kapatid na May Mercaida, kapatid na Mercaida pala, kapatid na Lady Lace, ah, hello Ate Lady Lace, kapatid na Tyron Cascante, kapatid na Farah Baldovino, at sa, syempre sa kapatid na M J Estrellado. Ayan, kilala nyo ba yan? <laughs> Yan. District Multimedia Advisor yan ng Albay. Hello po, magandang hapon sa inyo. At ang kapatid na Butch Pernell ng Camarines Norte, ano, talagang nanood siya nung nakaraang ano, Sabado. Siyempre, sabi ko nga pa, ang sarap-sarap talaga nung ating gina, ah, sisig na baloko. Sana ay mapadalhan naman kami niyan, di ba? Ikaw ba, Ate Lovely, nakalasa ka na ba yung ng sisig na baloko?
Naku, Ate Cherry, hindi pa rin hanggang ngayon. Kaya nakakatakam nga saka nakaka-amaze na yun pala ine-export. So bilang teacher, dagdag kaalaman yun sa akin.
Hmm.
May sasabihin ako sa ano, sa estudyante ko. Sa Sorsogon, may ine-export duman. <laughs>
Ayan. Ate, na, natutunan mo ba kung paano yun gawin? Yan. <laughs>
Napanood ko po kaya nako, sana matry ko yan. <laughs>
Yes. Ikaw, pa, ikaw kapatid na Marian, gusto mo bang matry yung ating sisig na ano, na baloko?
Yes po, Ate Cher- Cherry, gusto ko po siyang matry. Actually, ang natry ko pa lang po is fried baloko and super sarap niya. What more po kung sisig dahil medyo favorite ko din po yung sisig kaya excited po akong ah, makatikim po ng ganan. At kaya thank you po sa Sorsogon sa pagbabahagi po ng ganitong dish po na pwede po natin matry at maluto.
Yes, Ate Marian, yung hindi ko, ah, yung parang gusto ko doon, yung may mayonnaise siya, tala- tapos yung sili, napakaraming sili. Ayan, nagugutom na tuloy ako. At syempre, um, ah, sa susunod na Sabado, abangan nyo kung ano naman yung aming lulutuin. At hello po sa ating mga nasa YouTube live chat na hindi bumitiw simula-simula hanggang ngayong matapos ang ating programa. Maraming maraming salamat sa iyo hanggang sa, sa inyo po at hanggang sa susunod na Sabado. Dito lang po yan sa Magayon na Kabikulan.
Tatlumpung minuto na puno ng saya at impormasyon. Magkita-kita po tayo muli sa susunod at patuloy nating tuklasin ang natatanging ganda ng Bicolandia. Salamat po sa saindong padagos na pagsuporta sa Magayon na Kabikulan.
Ito ang I N C Radio, D Z E M nine five four, ang tinig ng katotohanan, himpilan ng Iglesia ni Cristo, sumasahimpapawid mula sa Quezon.